Nakarating na nga sa London si Belle Mariano kasama ang kanyang team at ang kanyang mami. Dahil gaganapin na ang Barrio Fiesta sa London sa July twenty-one, twenty twenty-four para magsaya sila sa mga kababayan doon sa London. At sa bagong post nga ni Belle ay super ganda niya. Talagang parang hindi man galing sa concert at parang hindi man napagod, napaka-blooming ng kanyang mukha. Talagang twinning-twinning ang dalawa sa black and white. Magkaiba man ang lugar pero parehas ang posting at parehas na white ang suot. At ibinida ni Belle Mariano ang mga views sa London. Pagkatapos ng kanyang busy schedule ay nakapamasyal na siya sa ibang bansa. At deserve na deserve naman niya ito dahil magpapasaya rin siya sa London. Kaya sure na ready ready na ang kababayan natin doon para makita ang Belinda natin.